Ayan mga kaibigan, ay balik ko na yung mga hens natin dito sa ating mga breeding pen. So gustong gusto nila dyan dahil malamig yung buhangin mga kaibigan. Hello mga kaibigan, welcome back muli dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So bali ngayong araw, ilalabas natin itong mga roosters natin dito. So tong hallway na to mga kaibigan, tatambakan ko na ng mga buhangin para mas maganda. Kasi kung napapansin nyo, kulay itim. Once na nagmoist yan o kaya natapunan ng tubig, nagpuputik. So para mas maganda at komportable sila, pati yung mga breeding pen natin, lalagyan ko ng buhangin yan mga kaibigan. So nasimulan ko na pala dito. Ayan, kung napapansin nyo may buhangin na yan. So ganyan yung magiging itsura. So samahan nyo ako mga kaibigan para magkaroon kayo ng idea bakit buhangin ang ginagamit naming beddings. So tara! So kung nakita nyo dun sa previous vlog natin mga kaibigan, so kulay itim yung lupa niyang ilalim. Kaya tinambakan ko ng buhangin, S1 yan, yan yung ginagamit sa paggawa ng hollow blocks. Kaya kung makikita nyo parang kumikinang. Ang gagawin ko kasi dito, ibababa ko na yung mga golden lace Orpington hens natin. Tapos doon sa kabila, tatanggalin ko yung buff Orpington dyan, tapos ililipat ko doon sa tabi ng mga Rhode Island Red. So sisilipin natin yung lupa dyan sa kabila mga kaibigan. Ayan, ganyan yung sinasabi ko mga kaibigan, kung napapansin nyo, nagbi-build up yung lupa kasi kulay itim. So wala pang buhangin yan. So kaya lilinisan ko muna yan and then ilalabas ko yung dalawang hen natin. Tapos dito ilalagay ko yung mga Brahma.
A few moments later.
Ayan mga kaibigan, nilipat ko na dito yung ating mga Buff Orpington hens. Medyo naninibago pa silang dalawa dahil kakalipat lang nila dito. So itim din yung lupa dito, pero inuna ko lang doon sa kabila dahil kukunti pa lang yung nabili kong buhangin. Mas maluluwag kasi dito, baka kulangin yung buhangin natin. So dito ko na sila i-breed kapag pwede na ibaba yung rooster para makaluwag-luwag din sila. So babalikan natin yung breeding pen nila doon. Nalinis ko na rin, tatambakan na lang yon ng buhangin. Natanggal ko na yung mga buo-buong dumi dyan, tapos nakalaykay ko na rin, nawalisan ko na. So i-disinfect ko na lang muna yan bago ko tatambakan ng buhangin. So yan yung sinasabi ko mga kaibigan, kulay itim yung lupa, kaya hindi maiwasan na mag-build up yung dumi. Tsaka kapag may natatapon na inumin, tumitigas agad at namumuo. So kung mapapansin nyo yung buhangin doon sa kabila, ang layo ng itsura mga kaibigan. So kaya nagpursige ako na makabili ng buhangin para hindi mahirapan yung ating mga manok, kasi kapag laging madumi yung kanilang kulungan, eh kadalasan nawawala sila sa kondisyon o kaya nagkakasakit. Ayan mga kaibigan, may umitlog na naman dito sa ating mga golden lace Orpington hens. So kailangan na sila maibaba sa lupa. So nabakunahan naman na sila ng ating fowl pox, kaya pwedeng pwede na. So ayusin ko na lang yung mga kulungan para doon na sila masanay. Tapos kapag pwede na isalang yung rooster, ibababa ko na rin doon. So paalala lang mga kaibigan, kailangan maayos at malinis yung pagbababaan natin sa kanila para healthy sila at hindi makakuha ng anumang sakit.
Ito pala yung sinasabi ko mga kaibigan ng mga dumalaga na Colombian Blue Turkey Line na Brahma. So kailangan ko na rin silang ibaba para masanay sila sa lupa. So dito sila lumaki sa ating grower cage. Kaya mas maganda na masanay sila sa lupa para pag binreed natin, pag sinama natin yung rooster, ay sanay na sila doon sa kulungan. So kaya kailangan ko talagang mag-ayos dahil nadagdagan nga yung magiging breeders natin. Ito nga pala mga kaibigan yung binistay na buhangin. So kung mapapansin nyo dyan, pino na siya, wala nang mga bato. So sinasala namin dito sa salaan na ganito. So once na nilagay natin dito yan, maihiwalay natin yung mga bato. Para pag nilagay natin to doon sa breeding pen, ay pino at hindi masasaktan yung paa ng ating mga manok. So tatapusin ko na muna ito and then ilalagay na natin doon sa ating mga breeding pen para maibaba na natin yung mga manok doon.
A few moments later.
Ayan mga kaibigan, ganyan ang itsura kapag natambakan na natin ng buhangin. So pinong-pino yan, walang bato, kaya napakagandang bedding sa ating mga alagang manok. So kailangan lang natin ng tiyaga at saka konting gastos para mapanatili natin yung healthy manok, magandang balahibo at maayos na pagbibreed. So ibababa na lang natin sila maya-maya. So nandun pa sila sa mga cage nila, sa mga growing cage. So ipapakita ko na lang sa inyo kapag naibaba ko na. So dito naman tayo sa hallway dahil madalas natin dito nilalagay yung ating mga rooster na kinukondisyon natin. So para maging maayos din yung kanilang kalagayan dito, para hindi sila nagpuputik kapag nababasa yung lupa. So lalagyan ko rin yan ng buhangin. Tapos isusunod natin tong pen dito sa unahan, doon sa ating mga Brahma. Tatambakan ko din yan ng buhangin kasi yung buhangin na yan mga kaibigan, hindi siya S1, galing siya sa ilog. So hindi ganun kaganda ang quality. So i-compare nyo doon sa kabila, ang layo ng kulay. So ito nagpuputik pa rin, kaya kailangan din nating tambakan to para maging okay silang lahat. So update ko na lang ulit kayo mamaya kapag natapos ko to. So medyo matagal-tagal to mga kaibigan. So mamaya ulit.
A few moments later.
Ayan mga kaibigan, ready na yung mga breeding pen natin. So lahat yung tatlo meron ng buhangin. So ibababa na natin dito yung mga hen natin. So dito sa unang butas, yung ating mga Brahma. Tapos dyan yung ating Golden Lace Orpington hens. Doon sa pangatlo, yung ating dalawang Colombian Blue na turkey line. So ibababa ko na sila dyan and then ipapakita ko sa inyo. Ibalik ko na yung mga hens natin dito sa ating mga breeding pen. So gustong gusto nila dyan dahil malamig yung buhangin mga kaibigan. Napepreskuhan sila. So ito na yung mga Golden Lace Orpington hens natin mga kaibigan. Ayan, gaganda nila oh. Ang pupula ng mga palong. So ilang araw pa, tatapusin ko muna yung conditioning na ginagawa ko. Tapos ibababa ko na dyan yung rooster nila. Ngayon, nag-i-enjoy sila oh. First time nila kasing may baba sa lupa. Ayan, pati yung ating Colombian Blue Hens. Ayan na silang dalawa. So dito na muna sila para makapagpalaki ng maayos at makagalaw ng maayos. So habang pinapamature pa natin yung rooster, so medyo matagal-tagal pa tayo mag-aantay para may breed sila.
So ayan mga kaibigan, tapos ko ng tambakan ng buhangin yung hallway natin. So hanggang dito lang yan. Tapos bago dumating doon sa dulo na hindi pa tapos na kulungan. So dito kasi kami naglalagay ng mga scratching pen namin sa gabi. So ipapakita ko sa inyo mamaya. So kung napapansin nyo doon sa mga picture tsaka doon sa ibang vlog, so nandito yung mga roosters natin. So dito namin sila sinisilong para hindi sila mabasa ng ulan doon sa labas. So kaya importante na may buhangin din ito mga kaibigan. Hanggat maaari kailangan dry sila para maging maayos yung kanilang kondisyon at maging maganda yung resulta pag may ginagawa tayong pagkukondisyon sa kanila, paggagamot o ano pa mang activity dito sa aming backyard. So kulang pa yung nabili kong buhangin mga kaibigan dahil kalahating load lang yon. So yung isang elf, 700 yung kalahati, pag buo 1.4. So medyo magastos din pero kailangan natin gawin to, lalo't na isang invest lang naman ito. So hindi na tayo magpapaulit-ulit na magpalit compare doon sa ipa. So sa ipa kasi mga kaibigan, once na hindi na available o hindi na panahon ng pag-aani, eh wala na tayong makukuhanan. Minsan open pa yung pinaglalagyan, nababasa. So doon pa lang sira na yung ipa, may amag na. So hindi na natin pwedeng gamitin yon. Tsaka sabi rin ng mga ibang kaibigan ko na nag-aalaga ng manok, so masama sa baga ng mga manok yung ating ipa. Dahil may maliliit yun na particles, possible na makaapekto sa kanila. So kaya sa experience namin mga kaibigan, the best talaga ang buhangin. So less maintenance, tapos isa ng invest lang, isa ng gastos lang. So mamaya ulit mga kaibigan, kapag pinasok ko na dito yung ating mga rooster na naka-scratching pen. Ayan mga kaibigan, so ganito na yung setup natin. So mas malinis tignan kumpara doon sa lupa na kulay itim. At mas komportable yung ating mga roosters dyan dahil dry yung ating buhangin. So disclaimer lamang po muli, ito po ay base sa aming experience at depende sa kaya namin. So may kanya-kanya tayong experience tungkol sa pag-aalaga ng manok mga kaibigan, kaya may kanya-kanya rin tayong opinion. So ang bawat ginagamit natin sa ating mga backyard ay may kaakibat na dahilan kung bakit yun yung pinipili natin. So sa amin, mas pinili namin ang buhangin na beddings dahil para sa amin mas maganda ito at mas mababa ang maintenance cost at hindi tayo papalit-palit. So kung kaya nyo mag-provide ng ipa, nasa sa inyo na yon mga kaibigan at regular nyo yung lilinisan at papalitan. So depende yan sa gaano karami ang inyong mga manok. So itong buhangin kasi, konting linis lang, konting kalaykay, okay na ulit. So maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan. So sana may nakuha kayong idea. So shout out naman tayo. Shout out kay Sir Roberto Ortega from San Nicolas, Castillejos, Zambales. So magkalapit lang kami mga kaibigan. So dito lang kami sa Sitio Baring. So shout out din kay Sir Jason Conanan, kay Brother Alan Ellison from Cebu, at sa mga silent subscribers and supporters natin, maraming salamat sa inyong lahat. So hanggang sa muli mga kaibigan, and God bless us all.